Narito na ang detalye ng mga balitang nakalap ng IMINDS Philippines. M B H T E B A R M M pinasusumite ng B T A Parliament ng detailed report kaugnay sa performance ng education programs mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-four at nananawagan sa M B H T E na magbigay ng report sa estado ng educational facilities sa rehiyon. Committee on Rules at Committee on Labor and Employment ng B T A Parliament, aprobado ang isang panukalang batas na magbibigay ng leave incentive sa public at private sector employees sa B A R M M. Pagtatatag ng Nutrition Council sa rehiyon, mahalaga ayon kay Health Minister Doctor Kadil Sinolinding. Pangulong Ferdinand Marcos Junior hinimok ang publiko na piliin ang mga kandidato na may malinis na record, tapat na paglilingkod at matatag na paninindigan para sa bayan at malaya sa isyu ng korupsyon, pagtataksil at iligal na gawain. Pangulong Ferdinand Marcos Junior binigyang diin ang matinding pagtutol sa anumang pagtatangkang ibalik ang Pilipinas sa madilim na nakaraan. At low pressure area patuloy na binabantayan ng PAGASA sa labas ng P A R. Shear line, easterlies at I T C Z nakakaapekto sa klima ng bansa.
Hindi naman pwede na we just uh, kwan, decommission na wala, wala naman. Kailangan masunod kung ano yung proseso.
We are talking about here eighty billion a year. Every individual in the whole region of B A R M M wants development, and that's the reason why we ratified the, the B O L. That was the dream of each and everyone living in the Bangsamoro.
Gusto kang paalisin sa kabila ng sinsero na pagmamahal.
Panahon na ba para reviewin at pagtibayin ang mekanismo na sumasaklaw sa galaw ng A F P at M I L?
Para maging isang dominant political party ang Partido Federal ng Pilipinas.
Committed to learn more about law, to learn more about society, how politics works, and how justice can be delivered.
Assalamualaikum, mapya magabi sa Lakano Langon. Magandang gabi. Araw po ngayon ng Huwebes at trese sa buwan ng Pebrero taong twenty twenty-five. Ako si Lirio Bompat at narito na ang detalye ng mga balitang nakalap ng IMINDS Philippines. Pinasusumite ng Bangsamoro Transition Authority Parliament ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education ng detailed report hinggil sa performance ng education program at initiatives mula school year twenty eighteen hanggang twenty twenty-four. Ito ang laman ng resolusyon na pinagtibay ng B T A Parliament araw ng Miyerkules. Pinagtibay din ng B T A Parliament ang isa pang resolusyon kung saan nais malaman ng Parliament mula sa M B H T E ang kasalukuyang estado ng educational facilities. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Pinagtibay ng B T A Parliament ang dalawang resolution sa pagpapatuloy ng regular session araw ng Martes. Isa dito ang paghimok sa M B H T E na magsumite ng detailed report hinggil sa performance ng education program at initiatives mula sa school year twenty eighteen hanggang twenty twenty-four. Sa isa pang pinagtibay na resolution, nanawagan naman sa M B H T E na magbigay ng report sa kasalukuyang estado ng educational facilities sa buong rehiyon. Kabilang dito ang textbook availability, school building conditions, classroom infrastructure, at ang adequacy ng teaching workforce sa B A R M. Binigyang diin ng mga mambabatas na mahalaga ang ulat na ito sa pagbalangkas ng pulisiya para tugunan ang gaps at hamon na kinakaharap ng sektor ng edukasyon sa rehiyon.
Inaprobahan ng Committee on Rules at ng Committee on Labor and Employment ang isang panukalang batas na magbibigay ng leave incentives sa mga public at private sector employees sa rehiyon. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Pinag-isa na ng Committee on Rules at Labor and Employment Committee ng B T A Parliament ang Bangsamoro Bereavement Act o Parliament Bill number two seven zero at ang Bangsamoro Bereavement Leave Act of twenty twenty-four o Parliament Bill number two eight one. Ito ang napagkasunduan ng dalawang komite kung saan primary draft para sa dagdag na deliberation ang P B number two seven zero. Sa ilalim ng inamyendahan na proposed measure, mabibigyan ng pitong araw na bereavement leave ang isang empleyado ng B A R M sakaling may immediate family member ito na sumakabilang buhay. Tinukoy na immediate family members sa panukalang batas ang legitimate spouses, parents-in-law, biological at adoptive parents o legal guardians, children o legal wards, at full-blood siblings.
Ni-refer naman sa subcommittee para sa dagdag na diskusyon ang Parliament Bill number fifty-five o ang Bangsamoro Nutrition Act of twenty twenty-two. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Tinalakay sa pagdinig ng Committee on Rules at Labor and Employment Committee ng B T A Parliament ang Parliament Bill number fifty-five o ang Bangsamoro Nutrition Act of twenty twenty-two. Sa hearing, nirefer ng subcommittee ang proposed law para sa dagdag pang diskusyon hinggil dito. Binigyang diin naman ni Health Minister Kadil Sinolinding Junior ang pangangailangan sa pagtatatag ng Specialized Council na tututok sa nutritional challenges ng rehiyon. Isinasapinal na ng dalawang komite ang mga usapin hinggil sa panukalang batas at nakatakda itong ipresenta sa plenaryo para sa dagdag ng legislative action.
Piliin ang mga kandidato na may malinis na record, tapat na paglilingkod, matatag na paninindigan sa bayan, malaya sa isyu ng korupsyon, pagtataksil at iligal na gawain. Ito ang paghimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa publiko sa isang pahayag na ibinahagi ng Presidential Communications Office. Narito ang buod ng pahayag ng Pangulo.
Tignan niyo po ang record ng ating mga kandidato. Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tokhang. Wala sa kanilang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera, pinagsamantalaan ang krisis ng pandemya, pinabayaan ang ating mga kababayan na magkasakit at mamatay. Wala sa kanila ang mga pumapalakpak sa China at natutuwa pa kapag tayo ay binobomba ng tubig. Tinatamaan ang ating mga Coast Guard, hinaharang ang ating mga mangingisda, ninanakaw ang kanilang huli. At bukod pa ron ay inaagaw pa ang mga isla natin para maging bahagi ng kanilang bansa. Wala po sa kanila ang tilang sakristan ng isang bulaang propeta na nasasakdal dahil sa pagyurak sa ating kabataan at sa ating kababaihan. Wala sa kanila ang tagataguyod ng pugad ng krimen, ng sentro ng paglalapastangan ng mga kababaihan na mga pogo.
Sa isa pang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ibinahagi ng Presidential Communications Office, binigyang diin ang matinding pagtutol sa anumang pagtatangkang ibalik ang Pilipinas sa madilim na nakaraan. Kabilang na ang banta ng pagiging probinsya ng China, pagsasamantala ng mga dayuhan sa bansa at karahasang bumibiktima sa mga pamilyang Pilipino. Narito ang pahayag ng Pangulo.
Tayo ngayon ay nasa sangandaan ng ating paglalakbay bilang isang malayang bansa. Bilang isang sambayanang may dangal, may sipag at may talino. Tayo ba ay papayag na babalik sa panahon kung kailan gusto ng ating mga liderato maging probinsya tayo ng China?
Babalik ba tayo sa nakaraan na ibinubugaw ang ating bayan bilang isang sugalan ng mga dayuhan? Nais ba natin bumalik sa landas na umaapaw sa dugo ng mga inosenteng mga bata na inagaw ang kanilang na inagaw sa kanilang mga anak, mga ina, kinuha sa kanilang mga tahanan at inagaw ang kanilang kinabukasan? Walang nagnanais na Pilipino na mabalik tayo sa ganyang klaseng pagpatakbo.
Patuloy na binabantayan ng PAGASA ang low pressure area na namataan sa labas ng P A R. Mababa ang tsansa na maging bagyo ito at wala ring direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa. Pero umiiral ang shear line, easterlies at intertropical convergence zone na nakakaapekto sa klima ng bansa. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na binabantayan pa rin ng PAGASA ang low pressure area na namataan four hundred thirty kilometers northwest ng Pag-asa Island, Kalayaan, sa labas yan ng P A R. Mababa ang tsansa na maging bagyo ito at wala ring direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa ayon sa PAGASA. Pero umiiral ang shear line, easterlies at Intertropical Convergence Zone o I T C Z. Nakakaapekto ang shear line sa extreme northern Luzon kaya asahan na magdadala ito ng mga pag-ulan. Samantalang ang easterlies naman ay umiiral sa Metro Manila at malaking bahagi ng bansa. Nagdadala ito ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan. At ang Intertropical Convergence Zone o I T C Z na umiiral sa Mindanao. Nagdadala rin ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius at nasa eighty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-five to thirty-three degrees Celsius at nasa fifty percent ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at twenty percent ang chance ng pag-ulan. twenty-four to thirty degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at forty percent ang chance ng pag-ulan. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-five to thirty degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang chance ng pag-ulan. twenty-four to thirty-two degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at forty percent ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at twenty percent ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng eighteen to twenty-six degrees Celsius ang agwat ng temperatura at ninety percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang six twenty-one ng umaga at lumubog ng six ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.
At yan ang detalye ng mga balitang nakalap ng IMINDS Philippines ngayong araw ng Huwebes at trese sa buwan ng Pebrero taong twenty twenty-five. Muling balikan ang mga ibinahagi naming balita sa aming F B pages, IMINDS Philippines at Detalye. Gayun din sa aming YouTube channel, IMINDS Philippines. Bisitahin din ang aming website sa w w w dot i minds philippines dot com. Makikita rin ang aming mga balita at mapapanood sa TikTok, X at Instagram accounts. Hanggang bukas, ako si Lirio Bompat na nagsasabing bawat araw bagong kaganapan, bagong impormasyon, bagong kaalaman. Anuman ang hamon na ating kaharapin, manatili po tayong matatag at masaya, kapit lang sa Kanya. Magbalik tanaw po tayo sa kasaysayan dahil bahagi po ito ng ating kahapon, kasalukuyan at hinaharap. Kaya makinig, magtanong at magbasa dahil iba na ang may alam. Ako si Lirio Bompat. Maraming salamat. Magandang gabi. Craving a perfect cup of coffee, a refreshing sip of tea, or a scoop of heavenly ice cream? Look no further than Black Scoop Cafe in Awang Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Our exclusive drinks are expertly crafted to leave a distinct mark of quality in your mind. With a passion for branding, we put our heart into every detail, ensuring an unforgettable experience for you. Indulge your senses and elevate your taste buds with our wide selection of artisanal coffee, exquisite tea blends, and irresistible ice cream creations. Every sip and scoop is a masterpiece, handcrafted to perfection using the finest ingredients. At Black Scoop Cafe, we're passionate about bringing you the best of the best. Visit Black Scoop Cafe, the ultimate destination for coffee connoisseurs, tea enthusiasts, and ice cream lovers. Find us in Awang Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, and experience the joy of exceptional flavors that will leave you craving for more. Black Scoop Cafe at Rad Arcade, Awang Branch, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Elevate your coffee, tea, and ice cream experience today.
Treat yourself to a guilt-free indulgence, the healthiest, the most innovative, and delectable avocado treats from Avocadoria. Now swirling in Cotabato City. Try their best seller, Avocado Lover. If you want to shake the heat off, try their Avocado Dark Chocolate Shake, Avocado Coconut Keto Milkshake, and Avocado Barley Shake. Blow off some steam with their light ice cream and Avocado Senorita Drumstick, Avocado Ice Cream Cheesecake, Avocado Century Ball Ice Cream, and Dark Mocha Avocado Praline Cake. Also available, Nachos Beef Guacamole. Spread sweetness and happiness with Avocadoria. Now swirling at Branch one, City Mall, Cotabato. Open from nine A M to eight P M. Branch two, Notre Dame Avenue, Cotabato City. For orders and deliveries, please call zero nine nine five, nine six five, six seven five five or zero six four, four two one, five nine two one.
Sa S T I, high-tech ang facilities. May real-life training at pwedeng mag-aral anytime and anywhere to make students job ready. Para sigurado ang future mo, choose S T I.
A healthy living starts with healthier teeth. And Happy Teeth Dental Clinic is happy to serve you. They offer dental consultation, oral prophylaxis or cleaning, fluoride application, tooth restoration or pasta, diastema closure, veneers, tooth extraction, third molar surgery, or odontectomy. Well, worry no more of your denture, 'cause they also offer plastic denture, Flexit, casted glass, metal framework, porcelain fixed denture, E max crowns, and zirconia crowns. For other services, they also offer root canal treatment, periapical x-ray, bleaching, whitening, conventional orthodontic, self-ligating orthodontic, ceramic orthodontic, myofunctional orthodontic, conventional retainers, lingual retainer, mouth guard, space maintainer, palatal expander, and inclined plane.
Visit Happy Teeth Dental Clinic at their maternity branch, Cotabato Puericulture Center and General Hospital Foundation, Don Rufino Alonso Street, Cotabato City, and at their Almonte branch, Unit one, second floor, H N J Building, Almonte Street, Cotabato City. For appointments or consultations, you may call or text zero nine two six, two three six four eight six two Maternity Branch or zero nine three six, nine five six nine, six nine four Almonte Branch. See miracle in life every day. Smile. Don't forget, healthy teeth, happy teeth. Visit Happy Teeth Dental Clinic now.
Naghahanap ba kayo ng abot kaya at sulit na car service center? Well, finding no more dahil sagot kayo ng Elite Auto Hub. Elite Auto Hub offers the following services: car wash and motor wash, buffing, waxing, auto detailing, steam cleaning, asphalt removal, collision repair, automotive insurance claims. Habang nag-aantay naman kayo, pwedeng-pwedeng mag-relax sa kanilang Decaf Coffee Shop. Enjoy their hot drinks, iced coffee, at iba pang mga inumin. At kung medyo feeling hungry, they also serve all-day breakfast meal, rice bowls at appetizers. Elite Auto Hub, located at Doña Teresa Street, Poblacion four, Cotabato City. Open from eight A M to six P M.